Ala, nagkakainitan na talaga rito. <laughs> Nag-survey kami ng isang daang Pinoy and the top six answers are on the board. Sa honeymoon, mato-turn off ang babae kapag nalaman niyang ang lalaki ay ano? Go. Natasha.
Bading?
Sa honeymoon. <laughs> Nung magjowa kaya sila, hindi pa niya nalaman, ano?
Diba?
Baka nung magjowa, baka parang <laughs> ano pala bumigay?
Parang biglang, biglang dum bumigay eh.
Ay, bading. Okay, meron, meron. Jonica, sa honeymoon, mata-turn off ang babae kapag nalaman niyang ang lalaki ay ano?
Cheater.
Cheater. May nag-text, no?
Oo.
Nakita niya, nasaklap nun. Honeymoon ba naman?
Yeah.
Cheater. Hop. Natasha, pass or play?
Play.
Alright, let's go play round one. Jonica, balik tayo. Let's go, Natasha. Sexy forever for round one. Via! Sa honeymoon, mato-turn off ang babae pag nalaman niya ang lalaki ay ano?
May bad breath.
Survey says, Miss Aliona, sa honeymoon, mato-turn off po ang babae kapag nalaman niyang ang lalaki ay ano?
May amoy sa katawan.
May amoy sa katawan. Ano ba yung amoy ng putok?
Sibuyas!
Sibuyas.
Oh my God!
<laughs> Amoy sibuyas. Nandiyan ba amoy sibuyas? Miss Katrina, sa honeymoon, mato-turn off ang babae kapag nalaman niyang ang lalaki ay ano?
Mabaho paa.
Mababaho naman pa this time. Survey! Miss Natasha, sa honeymoon, mato-turn off ang babae pag nalaman niyang ang lalaki ay ano?
Bungi.
<laughs> Bungi! Sa honeymoon lang nalaman. So, pustiso pala yung gamit. Doon pala nagtanggal. Sandali lang. <laughs> Doon pala nagtanggal. Survey says, wala. Miss Via, sa honeymoon, mato-turn off ang babae pag nalaman niyang ang lalaki ay ano?
Hindi naliligo.
Nandyan ba ang hindi naliligo? Survey says, wala. Okay. Tingnan natin kung masisteal ng hotness to the max rate. Sa honeymoon, mato-turn off ang babae kapag nalaman niyang ang lalaki ay ano?
Hindi magaling.
Hindi magaling
Sa performance,
yung performance.
yes.
Joanna.
Walang respeto sa magulang.
Aya, ano pa kaya?
Hindi magaling.
Hindi magaling. Jonica.
Di magaling sa ano, sa labing-labing.
Okay. So, ang sagot po nila, final answer nila, hindi magaling sa labing-labing. Yun po sabi nila, pero ang sabi ng ating survey ay, Let's see kung ano yung mga hindi nahulaan. Everybody, number one.
You!
Di ba?
Sabi ko na nga eh!
Yun yung...
Sabi ko sa'yo, pwede yun, Marie.
Although sa iba, it's a cultural thing. Next, number five. And finally, number six. Malapit to sa mga sinabi nyo. Ang bilis, naka forty-nine points agad ang Sexy Forever.